Hello guys, how is everyone doing? I hope you are all doing good and welcome back to another tutorial video. Yes, so for today's video, ang ituturo ko naman sa inyo ay kung paano naman tayo mag-update or mag-change ng payment method sa Facebook Reels gamit ang PayPal account.
Huh? What?
Yes, narinig nyo yan guys. Yan, so kung interesado kayo dito at kung gusto nyo malaman, at kasi alam ko meron din sa atin ang hindi pa marunong mag-update or magpalit ng kanilang uh, payment method sa Facebook Reels. Ayan, so kung interesado kayo dito,
Yes, definitely!
samahan niyo ulit ako at ituturo ko sa inyo one by one. Pero bago tayo magsimula, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa channel na to, please feel free to click that subscribe button down below at huwag din kalimutan pindutin ang bell button para naman ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng bagong videos. Yes. Thank you so much. Let's get started. So let's go. Okay, so nandito na tayo sa ating phone screen. So, yan, click natin itong Facebook app. Tapos magla-login na tayo. Ako naka-login na. Kung hindi pa kayo naka-login, mag-login na kayo. Tapos ang susunod na puntahan natin ay punta tayo dito sa my menu. Click natin itong three dots dito sa right side, sa taas. Ayan, click natin to. Ba't ayaw nang mapindot? Ayan. Okay, click natin yan. So, ang next naman, pag nandito na kayo, pag na-click na yung three lines, yung menu, hanapin nyo naman yung professional dashboard. So, click natin tong professional dashboard. Okay, scroll down natin. Tapos, hanapin natin yung tools. Yan. So, nakikita nyo dito sa baba, tools. Click natin tong tools. Okay, tapos hanapin natin yung payout. Okay, scroll down na. Hanapin nyo lang dito. Ayan. So, nandito payout. Click natin tong payout. Tapos, punta tayo dito sa taas, payout settings. Nandito sa taas. Ayan. Click nyo lang ito, yung payout settings. Ayan. Tapos, ayan, nandito na tayo sa ating payment method. So, i-click nyo lang ito, guys. Ayan, meron akong payment method na PayPal account, gamit ang PayPal account, pero gusto kong palitan. Ayan. So, click nyo lang ito, guys. Ayan. So, nandito na tayo. Tapos, ayan, pwede natin i-update ang ating payment method. Ayan, kumbaga, meron na akong payment method dito, pero gusto kong palitan or update natin. Ayan, click natin yan. Ayan, so makikita nyo dito, sabi niya update. So, click natin tong update.
Ayan. So, choose how would you like to get paid. Ayan. So, mamimili kayo dito. It's either manually link bank account or link your PayPal account. Ayan. So, ang dahil sa atin ay ililink natin ulit yung ating new PayPal account. Ayan. So, click natin to. Tapos, link payment method. So, click natin to. Wait lang natin ng konti. Ayan. So, your session timeout, login again. Okay. Ayan. So, palitan natin yan. Okay. Ito yung aking shell. Ayan. So, login natin ito. So, login natin. Once na-key in na natin yung ating email at saka yung password. Ayan. Connect your PayPal account to Facebook. Ayan. So, may mababasa kayo dito. This lets Facebook. Ayan. So, sabi niya dito, receive personal info. Ayan, yung mga full name, email, street address, city, province, blah, blah, blah. Ayan. So, marami yan. So, agree and connect. So, click natin tong agree. Okay, wait lang natin. Ayan. Ayan. So, na-verify na. Ayan. So, now change na tayo ng payment method. Ayan. So, okay na tayo. Ayan. So, ganyan ang pag, uh, ganyan ang pag-update or pag-change ng payment method sa Facebook Reels gamit ang PayPal. Ayan. So, okay na tayo guys. So, balik na tayo ulit doon. Ayan. At syempre, kung gusto niyo rin i-update yung mga info dito, yung payout, payout and account info, pwede niyo rin palitan, i-update, I mean to say. Tapos yung P-, payout account owner, pwede niyo rin i-update. Ayan. Tapos syempre yung pangalan niyo rin pwede niyo i-update. Pero ang gusto lang naman natin i-update or palitan ay yung payment method natin gamit ang PayPal account. Ayan. So ganyan ang pagpalit ng payment method gamit ang PayPal account. Ayan. So balik na tayo doon. Ayan. So okay na tayo guys. Ayan, napalit, napalitan na natin ang ating payment method sa Facebook Reels gamit ang PayPal account. Ayan, di ba madali lang guys? Ayan, so sana nasundan nyo itong ating, uh, tutorial for today's video and thank you so much for watching. Ayan, so ayan ang ating tutorial for today's video kung paano naman tayo mag o kung paano tayo mag-update or mag-change ng payment method sa Facebook Reels gamit ang PayPal account. At sana nasundan nyo itong tutorial na ito at maraming salamat sa pagsunod nyo rin sa ating tutorial. And syempre kung nagustuhan nyo itong tutorial na ito, ayan, please don't forget to share, like, comment, and subscribe, and we'll see you again on my next video. Stay safe, God bless to all, and bye for now.